Grabe, tao ka ba? Di kita kinakaya, uy. Ang lupit mo. Minahal mo ba yung tao?
Hanggang ngayon ay marami pa rin ang naguguluhan at napapatanong sa kung ano ang totoong dahilan ng pagwawakas ng relasyon nina Kim Chiu at Xian Lim na nagtagal din sa loob ng mahigit 12 years. Marami kasi ang napapatanong dahil sa pananahimik ng dalawang kampo na tila ba ay maayos nilang winakasan ang lahat. Ang tanong kung ano ang naging sanhi upang tuldukan nila ang lahat at manahimik na lamang bigla pagkatapos. Samantala, dahil sa patuloy na pananahimik ng dalawa, marami ang mga naglabasan ngayong mga spekulasyon patungkol sa totoong nangyari. May mga naghinala na magiging malaking pasabog ang pagbibigay ng pahayag ni Kim Chiu hinggil sa totoong dahilan kung saan maari pa umano itong ikasira sa showbiz career ng aktor. May mga naglabasan ring mga haka-haka na umano'y nahuli ni Kim Chiu si Xian Lim na may ginagawang hindi katanggap-tanggap kaya naman nagwakas ang kanilang relasyon. Matatandaan na nauna nang isiniwalat noon ni Xian Gaza na may source siyang nagsiwalat na third party di umano talaga ang dahilan ng hiwalayan nina Kim Chiu at Xian Lim. Ayon sa source ni Xian Gaza, nalaman umano ni Kim Chiu na matagal nang may ibinabahay si Xian Lim lingid sa kanyang kaalaman. May ka-live-in na pala umano itong si Xian Lim kahit hindi pa sila naghiwalay ni Kim Chiu. Kung totoo man ang isiniwalat ng source ni Xian Gaza, tiyak na labis na nasaktan si Kim Chiu sa ginawa ni Xian Lim dahil umasa rin ang aktres na siya ang magiging misis ng aktor. May mga nagsasabi pa baka ito ang dahilan kung bakit hindi nagawa ni Xian Lim na mag-propose kay Kim Chiu dahil may iba pala itong babae. Samantala, hindi naman ipinapakita ni Kim Chiu ang naging epekto sa kanya ng hiwalayan nila ni Xian Lim. Marahil ay nakatulong na rin sa aktres ang pagkakaroon niya ng sunod-sunod na proyekto para hindi na niya maisip ang lungkot na idinulot ni Xian Lim. Samantala, naguluhan lalo at lalong naintriga ang mga netizens dahil nitong araw lang ay nagpost ng video si Xian Gaza sa kanyang official Facebook. Sa kanyang video paulit-ulit sinasabi ni Gaza na bakit daw ginawa ni Xian Lim kay Kim eh napakabait ni Kim. Sinabi din nito na walang puso at tao ba daw si Xian Lim. Sa tono ng pananalita ni Gaza, ay tila ba sobrang sama ng ginawa ni Xian Lim kay Kim Chiu. Ang naturang video ay agad namang binura ni Xian Gaza sa kanyang Facebook. Ano kaya ang ginawa ni Xian Lim kay Kim Chiu? Sana'y magsalita na si Kim Chiu sa issue para matapos na itong mga espekulasyong ginagawa ng mga netizens. Sa ngayon maraming naghihintay sa mga pahayag ni Kim Chiu tungkol sa issue ngayon sa paghihiwalay nila ni Xian Lim.
Oh, grabe ka naman.
Ginawa mo yun kay Kim. Swerte ka, napakabait nung tao. Ginanon mo? May puso ka ba? Ba't ginanon mo si Kim?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!